Mayong buntag sa atong tanan, parekoy. Karong buntaga, parekoy, motirada sa tag kape pangpawala sa katugnaw sa atong adlaw, parekoy. Kay medyo sayo-sayo jud atong panirada karon, parekoy. Maayo jud kayo tong buntag karon, parekoy, kay ingon ani atong sitwasyon karon, parekoy. Ingon ani atong ikaduhang panirada sa ingon ani nga tirada nga vlog-vlog kuntahay, parekoy. Karon, parekoy, karon nga adlaw mao ni ang adlaw nga nagprepare mi sa mga itlog, parekoy, nga among na-harvest, kay ang mga itlog nga among ma-harvest, parekoy, dili man everyday namo gina-release. Kay ang kaning mga itlog, parekoy, kay ginagmay man gud amo ang adlaw-adlaw nga makuha ani, almost thirty pieces lang. Kay kaning atong mga nangkolekta nga mga itlog, parekoy, dili pa man gud ingon ana kadaghan jud, parekoy. Mao nang continuous paghihapon ta sa sige papusa sa mga atong mga itlog, parekoy, nga gi-incubate, parekoy, kay para mas mudaghan pa jud ang atong mga inayan, makaproduce pa jud tag daghan nga itlog, parekoy, puhon. Mao ning among ginapundo-pundo sa three to five days, parekoy, ang mga itlog, parekoy, nga bag-o na mong gikolekta, parekoy, kay para pud madaghan-daghan, dili kay alakansi inig repack ug dili alakansi inig deliver, parekoy, kung asa namo ni sila ipangbaligya, parekoy. Ingon ani on lang namo ang tirada ani, parekoy. Inig prepare namo, parekoy, amo silang ginatrapuhan og limpyo nga sinina, parekoy, nga basa-basaon, parekoy, kay dili man jud nato maiwasan nga medyo mahugaw jud ang mga itlog nga atong makolekta, kay usahay na mga iti nga mabutang, parekoy, napoy mga hugaw, parekoy, kay usahay sa daghan-daghan natong mga inayan, parekoy, naa ra jud usahay sila sa mga yuta mga itlog, parekoy. Mao nang medyo hugaw jud ang atong itlog nga makolekta uban, parekoy. Mao nang ato silang limpyuhan, parekoy, kay at least ug para pod nga limpyo ang atong mahatag sa atong mga customer, parekoy, kay siyempre ampingan pod nato na atong mga customer, parekoy, kay sila pod naghatag natong income, parekoy. Mao nang ato pong hatagan og with love nga tirada, parekoy, ang atong paglimpyo aning itlog, parekoy. Nya dahil diha, parekoy, pag mahuman na namo na sila trapo tanan, parekoy, nga limpyo na jud, amo ana na ang ginabutang sa mga tray, parekoy. By dozen namong tirada ni, parekoy, by dosena among baligya, one twenty per dozen among baligya ni, parekoy. Pagkahuman, parekoy, namo og butangan na sa mga tray sa itlog, parekoy, amo apo na silang baluton og cling wrap, parekoy, kay para dili pud siya basta-basta mahulog ug asa na mo na sila dalon. Mao nang safety ang atong panirada, parekoy. Kani pod, parekoy, dili jud nato maiwasan usahay nga naa jud tay complain, parekoy, nga naanay medyo depektado nga itlog, parekoy, kay usahay atong ma-stock three to five days. Pero di kay ta magproblema ingon ana nga tirada, parekoy, kay ato man na silang ilisan. Pwede pa gani nato ni sila pakapinan para lang malipay sila, parekoy, dili sila ma-disappoint sa tuwa. Unya karon, parekoy, inig human nato ani og pang cling wrap, parekoy, ang among proseso day ani, parekoy, sa mga pagseparate sa itlog, parekoy. Amo lang ginapili ning mga pare-pareha kadagko, parekoy, kay lahi man siya presyo. Mao na imong ginapresyohan og tag one twenty, parekoy, per dozen, parekoy. Unya ang ganing mga gagmay jud, parekoy, amo lang ni siya ginabaligya per dozen, parekoy, one hundred pesos lang, parekoy, kay syempre sayangan pud ta og ato lang i-konsumo, parekoy, kay may na lang naay makadugang-dugang na to og income, parekoy, sa atong inadlaw-adlaw nga panirada, parekoy, ug naa pud tay idugang og pamalit og expenses na to sa ilaha, parekoy, kay ang manok, parekoy, kinahanglan jud nato atimanon ug kinahanglan jud nato ampingan, kay lisod pud kayo ato lang pasagdan, ato lang ipalagdas, parekoy, kay diha na biya ta nagahawa og pang income nato adlaw-adlaw, parekoy.
Mao lang jud ni siya ingon ani kalami sa feeling parekoy nga makita nato nga ubay-ubay na jud atong harvest parekoy. Ingon ani na siya kadaghan parekoy nga pila lang ka adlaw na tong pangolekta parekoy. Lami kay sa feeling parekoy nga may resulta na atong pagpaningkamot sa pila ka bulan, pila ka tuig na tong panirada sa ingon ani parekoy. Kaming hatag na bitaw silang income parekoy sa atoa nga medyo independent na sila parekoy. Hinaot lang jud ta parekoy nga giyahan ta sa Ginoo sa ingon ani nato nga panirada, hatagan patag sakto nga panghunahuna og baskog nga panglawas parekoy para makapadayon ta sa ingon ani nga tirada parekoy. Kay ingon ani man ang nakahatag natong kalipay parekoy, padayon ta sa ingon ani nga tirada bisag binukid, simple ra nga tirada parekoy, pero diri man ta na happy mao padayon lang ta parekoy. Kung asa ta plastada sa atong hunahuna og happy sa atong gibuhat parekoy, diha mo'y atong tiradahon. Og mao na ni tanan atong nakuha parekoy. Nakakuha mi diri og fifteen ka dosina parekoy nga tag one twenty parekoy, og nakakuha pod mig mga small size parekoy na may tulo ka dosina pod nga small size. Mao ni tanan atong income parekoy within five days parekoy nga pagpangolekta nato parekoy. Lami jud kay sa feeling parekoy nga nakakita na tag income sa atong pagpaningkamot. Mao nang ginahan mo sa ingon ani nga tirada parekoy, ayaw taon kalimot og suporta sa mo mga ginagmay nga panirada parekoy. Daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw parekoy. Like, follow and share taon parekoy sa atong panirada nga ginagmay parekoy. Amping tang tanan parekoy. God bless sa atong tanan.